LeBron James ay papasok na sa kanyang ikadalawamput tatlong season sa N B A. Isang napakalaking milestone na wala pang ibang manlalaro sa kasaysayan ng liga ang nakagawa. At minsan pa, isusuot niya ang purple and gold ng Los Angeles Lakers. Mahigit dalawang dekada na siyang nasa pinakamataas na antas ng kompetisyon. Pero nananatili pa rin siyang isa sa top labinlima players sa buong mundo. Patuloy na nagpapakita ng consistency at dominance na tila hindi tinatablan ng edad o lohika. I-like ang video at mag-subscribe para hindi ka mahuli sa mga update. Sa edad na apatnapu, si LeBron pa rin ang mukha ng franchise at isa sa pinakarespetadong atleta sa buong planeta. Noong nakaraang season, nakuha niya ang All-N B A Second Team Honors, patunay na kaya pa rin niyang makipagsabayan sa pinakamahusay gabi-gabi. Elite pa rin ang kanyang mga numero at epekto sa laro. Pero sa puntong ito ng kanyang karera, hindi na siya nakatuon sa mga pangmatagalang target. Isang season na lang ang tinitingnan niya kada taon. Sinusuri kung kumusta ang kanyang katawan at isipan pagkatapos ng bawat season. Araw-araw na nakakasama niya sa court si Austin Reaves. Kakitang-kita nito ng malapitan kung paano naghahanda si LeBron, paano siya mag-lead, at paano siya maglaro. At kamakailan, sa isang media session, nagbitiw si Reaves ng isang biro, pero matapang na pahayag na agad naging usap-usapan sa buong liga. Ayon kay E S P N's Dave McMenamin, habang lalapit na si LeBron sa mga reporter, ngumiti si Reaves at sinabi, "May lima ka pang season sa katawan mo." Dagdag ni McMenamin, "Bakit hindi anim o pito? Gawing trenta." Natawa si Reaves at sinabing, "Mag-set ng record." Ngumiti si LeBron at kumpiyansang sumagot, "Nag-set na ako ng record." Nakakatawang palitan iyon, pero sa likod ng biro ay may mas malalim na katotohanan, pagkilala sa tibay, disiplina, at pagiging pambihira ni LeBron James. Ang simpleng pagbibiro tungkol sa tatlumpung season ay nagsasabing napakahusay ng kondisyon at longevity niya. Bihira ang atleta sa kahit anong sport na kayang mag-perform ng ganito katagal. Nagawa niya ito sa pamamagitan ng metikulosong paghahanda, walang kapagurang work ethic, at malalim na pag-unawa sa sariling katawan na dinala ng karanasan. Pero tulad ng kasabihan, walang nakakatalo kay Father Time. Umabot ng tatlumpung season. Halos imposibleng mangyari para sa kahit sinong manlalaro. Pero kay LeBron, ang impossible madalas nagiging posible. Mula sa teenage debut niya sa Cleveland, hanggang sa championship run sa Miami, bumalik sa Cleveland, at ngayon sa Los Angeles, binuo niya ang isang legacy na patuloy pang lumalago, season pagkatapos ng season, record pagkatapos ng record, milestone pagkatapos ng milestone. Sa physical side, halos walang nakikitang malaking paghina kay LeBron. Nag-evolve ang kanyang athleticism imbes na mawala. Mas efficient at mas matalino na ang kanyang laro. Marunong na siyang magtipid ng enerhiya, pumili ng tamang sandali, at dominahin pa rin kapag kinakailangan. Noong nakaraang season, nag-average siya ng dalawampu't apat four points, pito punto walo rebounds, at walo punto dalawa assists per game. Shooting higit limampu't isa percent mula sa field at halos tatlumpu't walo percent mula sa three. Nakakagulat na numero para sa isang manlalaro na lampas dalawang dekada na sa liga. Pero para kay LeBron, hindi na lang tungkol sa stats ang basketball. Tungkulin na rin ito ng balance. Legacy. Pamilya. Madalas niyang banggitin na gusto niyang makita at suportahan ang paglaki at paglaro ng kanyang mga anak. Sina Bronny at Bryce James ay ginagawa na ang sarili nilang landas sa basketball. At para kay LeBron, kasing halaga na ng court ang pagiging present sa mga sandaling iyon. Kahit ganoon, buong suporta pa rin ang Lakers kay LeBron hanggat gusto niyang maglaro. Sa kabila ng off-season rumors o usapang trade at retirement, malinaw ang posisyon ng organisasyon. Bahagi si LeBron ng kinabukasan ng Lakers hanggang siya mismo ang may gusto. Ang kanyang leadership, global presence, at championship pedigree ay napakahalaga sa team, on and off the court. Malaki ang utang na loob ng franchise sa kanya. Siya ang nagdala sa Lakers ng kanilang ika-negatibo, labimpito N B A Championship noong dalawang libo at dalawampu sa Orlando Bubble, at ibinalik ang pride ng isa sa mga pinakatanyag na koponan sa basketball. Simula noon, patuloy na nagbuo ang Lakers ng roster sa paligid niya, naniniwalang kung tama ang piraso, kaya pa silang dalhin ni LeBron sa isa pang title run bago niya piliing magretiro. Ang nakakaintriga sa susunod na kabanata, ang kawalan ng kasiguraduhan. Walang nakakaalam kung kailan ang huling season niya, kahit siya mismo. Deserve niya nang siya ang magdesisyon sa sariling termino. Kung paggising niya sa susunod na summer ay pakiramdam niya kaya pa, tatanggapin siya ng Lakers ng buong puso. Kung piliin niyang unahin ang pamilya, igagalang siya ng team at fans bilang isa sa greatest of all time. Maaring biro lang ang sinabi ni Austin Reaves, pero sumasalamin iyon sa nararamdaman ng buong liga, paghanga. Paghanga sa isang manlalarong tinalo ang oras, bumasag ng mga hadlang, at muling binigyang kahulugan ang kahulugan ng longevity sa sports. Araw-araw niya itong nakikita, ang drive, enerhiya, disiplina na nagpapanatili kay LeBron sa elite level sa loob ng dalawampu't tatlo seasons. Kaya, abot ba talaga si LeBron James sa tatlumpu seasons sa N B A? Sabi ng lohika, hindi, pero si LeBron James yan. Siya rin ang teen phenom na sinabing hindi kakayanin ang hype. Siya ang nagdala ng apat na Emmy Awards at championships sa tatlong magkaibang lungsod. Siya ang patuloy na nagpapatunay taon-taon na ang greatness ay walang expiration date. Kung may sinumang kayang baguhin ang kahulugan ng longevity sa professional basketball, si LeBron James iyon. At hanggang hindi siya nagsasabi ng sapat na, gagawin niya ang ginagawa niya mula dalawang libo at tatlo, lilitaw, mangunguna, at ipapaalala sa mundo kung bakit siya isa sa pinakamagagaling na manlalarong naglaro kailanman. N B A General Managers ay patuloy na naghahanap ng sagot sa isang simpleng tanong, Anong posisyon ba talaga ang nilalaro ng superstar ng Los Angeles Lakers na si Luka Doncic? Nang ginawa ng Lakers ang napakalaking trade para dalhin si Doncic sa Los Angeles, hindi lang sila naghahanap ng isa pang scorer. Gusto nila ng tunay na utak ng opensa, isang manlalarong kayang mag-orchestrate ng laro, lumikha ng puntos para sa teammates, at baguhin ang daloy ng kanilang sistema. Ito ang dahilan kung bakit handa nilang pakawalan si D'Angelo Russell. Ang pagdating ni Doncic ay senyales ng bagong era para sa franchise, isang erang nakasentro sa creativity, control, at elite-level playmaking. Matagal nang kilala si Luka Doncic bilang isa sa pinaka-skilled at versatile na players sa N B A. Dahil sa kombinasyon ng laki, lakas, at vision, napakahirap siyang bantayan. Siya ay isa sa ilang manlalaro na kayang diktahan ang buong ritmo ng laro, pabagalin, pabilisin, at kontrolin ayon sa gusto niya. Elite ang kanyang handle, walang katulad ang kanyang passing instincts, at taon-taon ay umaangat ang kanyang shot-making abilities. Sa madaling salita, kapag nasa kamay niya ang bola, lahat pwedeng mangyari. Pero kahit ganito siya kagaling, maraming tao sa liga ang nalilito kung ano ba talaga ang posisyon niya. Nag-umpisa siya ng plays gaya ng point guard, pumupuntos gaya ng shooting guard, at ginagamit ang laki at physicality ng isang small forward. Kaya, ano nga ba talaga siya? Sa annual preseason survey ng N B A dot com na ginawa ni John Scofield, hindi nagkasundo ang mga G M ng liga. Nakakuha ng boto si Doncic sa iba't ibang kategorya, Best Point Guard, Best Shooting Guard, at Best Small Forward sa N B A. At ang resulta, siya ang Best Small Forward, pangatlo sa Shooting Guards, at tied for second bilang Best Point Guard. Ipinapakita nito kung gaano siya kaunike. Sa panahon ngayon na halos positionless na ang basketball, si Doncic marahil ang pinakamalinaw na dahilan kung bakit hindi nabagay ang tradisyonal na labels. Ang modernong N B A ay tungkol sa versatility, adaptability, at pag-maximize ng talento, at ilan lang ang mas swak sa pilosopiyang ito kaysa kay Doncic. Pero habang nagtatalo ang buong liga kung anong posisyon ang ibibigay sa kanya, walang debate pagdating sa impact niya. Isa siya sa pinaka-unstoppable offensive forces ngayon. Kaya niyang pumuntos sa lahat ng level, abusuhin ang mas maliliit sa post, at gumawa ng espasyo laban sa mas malaki gamit ang step-back jumper. Ang kanyang vision ay nagbibigay daan para makita niya ang plays bago pa mangyari, kaya nagiging highlight assist ang mga basag na possession. Para sa Lakers, walang pakialam sa label. Ang mahalaga, si Luka Doncic ay isa sa pinakamahusay na manlalaro sa buong mundo, gabi-gabi. Malinaw ang sinabi ni head coach J J Redick, sa kanya umiikot ang opensa. Kahit anong posisyon ang nakalista sa papel, si Doncic ang nagdidikta ng pace, tone, at identity ng Lakers. At napakalaki ng responsibilidad na yan. Ang pag-asa ng Lakers na maging contender sa West ay nakadepende sa M V P caliber performances ni Doncic. Para talunin ang mga powerhouse tulad ng Denver Nuggets at Oklahoma City Thunder, kailangan ng Lakers na siya ang pinakadominanteng manlalaro sa court, bawat possession, bawat quarter, bawat laro. Marami ang naniniwala na ito na ang defining season ni Doncic, isang revenge tour para ipaalala kung bakit kabilang siya sa elite ng liga. Matapos ang magulong pagtatapos sa dati niyang team, Ang paglipat sa Los Angeles ay parang nagpasiklab ulit ng kanyang gutom na manalo, magpatunay at mangibabaw. Ang kombinasyon ng kanyang talento at ng spotlight ng L A ay naghahanda ng entablado para sa isang bagay na espesyal. As sinusuportahan ito ng mga numero. Simula nang sumali siya sa Lakers, nag-average siya ng dalawampu't walo punto dalawa puntos, walo punto isa rebounds, at pito punto lima assists per game. May forty-three punto walo porsyento field goal shooting at thirty-seven punto siyam porsyento mula sa three-point line, consistent at efficient sa lahat ng aspeto. Mga numero itong pang-M V P, at ito mismo ang dahilan kung bakit handa ang Lakers na gawin ang malaking hakbang para makuha siya. Kapag si Doncic ay fully locked in, halos walang makakapigil sa kanya. Kaya niyang sirain ang depensa ng parang surgeon, hanapin ang open teammate sa imposibleng anggulo, at i-take over ang laro sa crunch time. Ang kanyang leadership, confidence, at flair ay nagsisimula ng baguhin ang identidad ng Lakers. Mula sa team na naghahanap ng sagot, naging team na naniniwalang kaya nilang maging kampiyon. Ang debate tungkol sa posisyon ni Luka Doncic ay posibleng magtagal pa ng ilang taon. May magsasabing point guard siya, may magsasabing forward. Pero sa totoo lang, hindi siya kayang ikahon ng isang label. Hindi siya defined ng posisyon, defined siya ng impact. At habang umuusad ang season, isang bagay ang sigurado, kung hanggang saan makakarating ang Lakers, doon lang din aabot si Doncic. Dahil sa modernong N B A kung saan ang versatility ang hari, at ang mga stars ang nagre-redefine ng laro, ilan lang ang mas nakakasilaw kaysa sa lalaking naka-purple at gold na tumatangging malimitahan. Si Luka Doncic ay hindi lang basta naglalaro ng basketball, binabago niya ito. Muli na namang nasa gitna ng malalaking usapang pang-trade sa N B A ang Los Angeles Lakers, at sa pagkakataong ito, mas malakas kaysa dati ang mga tsismis. Ayon sa iba't ibang ulat, pinag-isipan ng Lakers ang isang blockbuster trade na pwedeng tuluyang baguhin ang kanilang roster bago magsimula ang dalawang libo at dalawampu't lima, dalawampu't anim N B A season. Matapos ang isang magulong off-season na puno ng pag-alinlangan tungkol sa kalusugan ni LeBron James at tanong sa lalim ng lineup, tila handa na ang front office na gumawa ng matapang na hakbang. Simple lang ang layunin, sulitin ang natitirang taon ni LeBron at magdala ng isa pang superstar sa Los Angeles para manatiling kompetitibo sa laban sa kampyonato. Kalusugan ni LeBron nagdadala ng panibagong apurahan. Habang papalapit ang regular season, malaking paksa pa rin ang kondisyon ni LeBron. Ayon sa kanyang ahenteng si Rich Paul, hinimok niya ang Lakers na unahin ang pangmatagalang kalusugan ng kanilang apatnapu anyos na leader kaysa pilitin siyang bumalik para sa preseason. Maingat man ang approach na ito, kailangan ito lalo't dalawang dekada nang mabigat ang kanyang binubuhat sa court. Gusto ni LeBron na lumaban para sa championship, sabi ni Paul sa E S P N. Alam niyang nagtatayo ang Lakers para sa kinabukasan, pero pinahahalagahan niya ang pagkakaroon ng tunay na tsansa na manalo ngayon. Napakalakas ng partnership namin nina Jeanie Buss at Rob Pelinka sa nakaraang walong taon, at patuloy naming nakikitang mahalagang bahagi ng kanyang kwento ang Lakers. Papalo na sa kanyang ika-negatibo, dalawampu't dalawa season sa N B A.
Alam ni LeBron na paliit ng paliit ang window. Alam din ito ng Lakers, kaya mukhang determinado silang palibutan siya at si Luka Don ng star power na kayang maghatid ng isa pang championship run. Lakers sumisilip sa trade market para palakasin ang roster. Pinamumunuan ni Rob Pelinka, masusing minomonitor ng Lakers ang trade market, at tila nakatuon ang tingin nila sa Utah Jazz. Dalawang pangalan ang lumutang nitong mga nakaraang linggo, Walker Kessler at Lauri Markkanen. Bagaman hindi sigurado kung available si Kessler, may mga source na nagsasabing posibleng buksan ng Utah ang pinto para kay Markkanen, kung tama ang alok. Ayon kay Mats Ogden ng Lake Show Life, hindi malinaw kung magiging reasonable ang Utah sa trade demands para kay Kessler. Pero kahit kaunting pagkakataon, may tsansa ang Lakers na maibalik ang value na iyon sa Los Angeles matapos ang nabigong extension. Si Markkanen, na tahimik ngunit tuloy-tuloy na naging isa sa pinaka-epektibong scoring forwards sa liga, ay magiging napakalaking upgrade para sa Lakers. Sa taas niyang pito talampakan, may elite perimeter shooting at versatility, pwede siyang dumikit ng perpekto kay Luka Don, at posibleng bumuo ng isa sa pinakamapangyayaring frontcourt sa N B A. Sa loob ng proposed blockbuster trade, inilatag ni Andy Bailey ng Bleacher Report ang isang hypothetical trade scenario na agad pinag-usapan ng mga analyst at fans sa buong liga. Ganito ang itsura ng proposed deal. Lakers matatanggap: Lauri Markkanen. Jazz matatanggap: A Rui Hachimura. A. Austin Reaves. A. Maxi Kleber. A. Dalton Knecht. dalawang libo at dalawampu't anim first round pick. dalawang libo at dalawampu't walo first round pick swap. dalawang libo at tatlumput dalawa first round pick. Kasalukuyang may U S dollars isang daan at siyamnapu't lima milyon na kontrata si Markkanen, at ang pagkuha sa kanya ay agad magpapalakas sa opensa ng Lakers. Ang kakayahan niyang mag-stretch ng floor, umatake mula sa labas, at lumikha ng mismatches ay magdadala ng bagong dimensyon sa Los Angeles, isang bagay na nawala simula noong dalawang libo at dalawampu championship run. Pero mabigat ang kabayaran. Ang pag-trade kina Reaves at Hachimura ay pwedeng makasira sa chemistry ng team at alisin ang dalawang mahalagang piraso sa offensive at defensive balance. Kasama pa ang promising rookie na si Dalton Knecht, isang kawalan na maaaring makaapekto sa kinabukasan ng Lakers. Timbangin ang panganib at gantimpala. Para sa Lakers, ito ay isang oportunidad na may kasamang malaking peligro. Ang pagdagdag kay Markkanen, isang all-star, ay agad magpapalakas sa Los Angeles. Bibigyan sila ng tatlong katiyakang scorers, James, Don, at Markkanen. Pero hindi dapat maliitin ang presyo, sa assets at sa depth. Para naman sa Utah, mas kaakit-akit ang deal. Makakakuha sila ng kombinasyon ng batang talento at valuable draft picks na tutulong sa kanilang long-term rebuild. Si Austin Reaves, na paborito ng fans, ay maaaring umangat pa lalo ang laro sa mas malaking role sa Utah.
Habang si Knecht ay posibleng maging cornerstone ng franchise. Mga posibleng benepisyo at kahinaan. Para sa Lakers, e makakuha ng proven all-star scorer na babagay kina LeBron at Don. E mas gaganda ang shooting efficiency at floor spacing. Peligro ng nawalang bench depth at future flexibility. Para sa Jazz, makakuha ng mga batang versatile contributors na pwedeng lumaki ang role, e mag-ipon ng premium draft picks para sa rebuild. Palakasin ang long-term competitiveness sa West. Nahati ang mga analyst kung sino ang panalo. Ang ideya ng pagkuha kay Markkanen ay nagpasabog ng diskusyon sa social media. May mga naniniwalang ito ang agresibong galaw na kailangan ng Lakers para manatiling relevant sa siksik na Western Conference. Ang iba naman ay nagbababala na ang pagbibigay ng napakaraming assets para sa isang player ay posibleng magpahina sa depth, ang parehong problemang pumigil sa kanila nitong mga nakaraang taon. Nagbigay na matalas na pananaw si Hunter Cookstone, na unang nagulat ng trade concept. Siguradong yayanigin ng deal na ito ang liga. Pero para sa Lakers, questionable ito. Malinaw na panalo rito ang Jazz kung mangyari. Mas malalim na tanong, nagsasara na ba ang championship window ng Lakers? Palapit na si LeBron sa dulo ng kanyang maalamat na karera. Patuloy namang umaangat si Luka Don bilang isa sa pinakamaliwanag na batang bituin ng liga. Ang tanong ngayon, kaya bang mahanap ng Lakers ang tamang balanse? Manatiling kompetitibo ngayon nang hindi isinusugal ng buo ang hinaharap. Bawat galaw ng front office ay sinusukat sa isang layunin, bigyan si LeBron ng huling pagkakataon para sa titulo. Ang rumored Markkanen deal ay malinaw na senyales ng apurahang iyon. Isa itong matapang, high-risk, high-reward na hakbang, maaring gawing contender ang Lakers o itulak sila paatras ng ilang taon kung pumalpak. Habang papalapit ang season, lahat ng mata ay nakatutok sa Los Angeles. Naubusan ng oras ang Lakers at alam ito ng lahat, mula kay LeBron, kay Pelinka, hanggang kay head coach J J Redick. Magkatotoo man ang trade na ito o manatiling tsismis lang, malinaw ang mensahe. Patuloy na hinahabol ng Lakers ang greatness, kahit gaano pa kamahal ang kapalit.